At gusto ko rin pong pasalamatan ng B B M administration for respecting the independence of the judiciary and the rule of law. Sa inyo pong lahat na naniwala po sa akin, maraming maraming salamat po.
Lagyan audio.
Well, um, you did it, Leila. Konti na lang, konti-konti na lang. And uh, uh, napakalaking vindication ito sa buong oposisyon. Itong vindication sa'yo. Kasi sa lahat natin, ikaw talaga yung ano, sumalubong sa pinakamatinding dagok galing sa dating presidente. Ikaw talaga yung sinirang puri niya, sinubukan gawin. Ikaw talaga yung wineaponize niya yung buong legal system para lang parusahan ka kasi ikaw yung unang nag-imbestiga sa kanya. You continue to speak truth to power. At kahit sinubukan niyang tambakan ka ng <laughs> ng mga, ako na magsasabi ng pekeng kaso, hindi naman ikaw nagsasabi.
Na-survive mo lahat yan. Na-survive mo yung stroke. Na-survive mo yung hostage taking. Hindi ka tumigil magsalita sa mga issue. Libo na siguro yung mga handwritten letters mo from Crame. And here you are. Here you are. So itong pagpapayag sa wakas na makapost ka ng bail at yung napipinto mong ganap na paglaya. Ano eh, parang, parang sumilip na ulit yung sikat ng araw. At alam natin, kahit napakatagal ng naging gabi mo, napakatagal ng gabi ng maraming kababayan natin. Once sumikat yan, dahil sa mga ginawa mo, hindi mapipigilan kumalat yan. So we're all so happy to have you with us and we all love you very much.